Tanim tayo ng ano, ng kamote na talbusan. Yun. Pagka gusto natin magkaroon ng ano, kamoting mapapanalbusan, eh ano, bawa sa kapitbahay, wala naman tayong mahinga ng pantanim na kamote. Bumili na lang tayo ng ano, ng laman. Tapos pagka ganito, bili na tayo ng ano, ng laman ng ano, ng kamote. Dami namang nabibili sa bayan. Katapos, tanim natin ang laman. Yan, ganito. Yan, ganyan lang. Tapos kung magtatanim kayo ng ano, ng kamuting laman, medyo mababaw lang ang pagkatanim. Babaw. Lalo kapag tag-ulan, tag-ulan kayo magtatanim, babawan nyo lang ang tanim para hindi mabulok. Yan, ganito lang. Oh. Yan, ganyan. Babaw lang ang tanim mo. Bago tabunan na. Yan, ganun lang. O, kapag hindi naka ano, meron na kayong talbusan. Dito kasi sa kuwan, walang nagtitinda rito ng ano eh, ng talbos. Hindi gaya dun sa ano sa atin. Sa Pilipinas, pagka ano, may bibili tayo ng talbos ng kamote, yung ating pinagputulan, yun pwede nating itanim. Pero pagka halimbawa wala kayong gano'n, mayroong ano yung halimbawa, mamimili naman kayo na yung kamote na hanggang matatamis ang laman. Ngayon kapag kayo naka bawa na bumili kayo ng laman na yung maluto ninyo eh, masarap ang lasa, ang gawin ninyo eh kuwan, bili ulit kayo na yun. Tapos inyong itanim ang laman. Tapos yung mga tangkay niya, yun ngayon ang ano, ang inyong itanim.
Ito katulad nito oh. Ito lamang ko ang itinanim mo. Kaya kadaming tubo. Ngayon, gagawin nyo diyan pagka tumubo ng ganyan. Pwede nyo siyang ano, paghiwa-hiwalayin kung gusto niyo na paghiwa-hiwalayin. Pero kung hindi naman, pwede ganito para mas lalo siyang ano, umugat ng marami. Kaya alam naman niya itong ganitong kamote. Pagdami ng ugat, siyempre madami siyang laman. Ngayon, ang gagawin niyo, putulan niyo ng ganyan, tanggalan niyo ng ano, ng mga magugulang na dahon. Pag hindi na tanggalan niyo ng ano, ng dahon, na ganyan. Yan kasi ibabaw natin. Tatabunan, huhukayin natin dito sa ano, tapos ating tatabunan para umugat siya ng ano, ng marami. Ngayon kapag ka nakaugat siya ng marami, yung kasi nakakatulong din sa halaman para siya ay maging matibay. Yan, katulong. Yan. Yan. Tapos ibabaon nyo ng gayaan. Yan. Yan. Ayos yan. Pag nakabaon na ganyan, gagawin niyo, dadaganan nyo siya ng ano, pag wala kayong kasama, daganan nyo siya ng ano, ng bato. Tapos, kuha lang kayo ng lupa. Tapos, tabunan nyo ng ganyan. Yan, ganyan. Yan, nakabaon na siya. Tapos, ang mangyayari diyan, magkakaugat yan. Kakaugat. Yan, pagka nagkaugat siya, matibay ngayon siya. Tapos, marami pa siyang ugat. Tsaka yung makakatulong sa kanya para siya lalong lumago. Tapos, pagka yun ay nag-ano na, panahon ng taglaman, mas marami siyang ano, maiilaman. Gawa ng kasing marami siyang ano, marami siyang ugat. Yan o. Yan, pagka mag-isa lang kayo, yan yun ang ano, ng bato. Tapos, tabunan, oh. Yan. Marami ngayon siyang ano, may ugat.
Tapos ayan, taganan nyo ng ganyan. Yan, ang isa sa ano, technique. Pag ini ano ngayon, naglaba kasi yan, ang kamote. Pag ini ang palatandaan diyan, pag ini namulaklak na. Pag ini namulaklak na siya, yan ay ano, yan ay may laman na yung ilalim. Tulad nitong ganito, oh, tingnan niyo ito. Tingnan nyo, may ugat, oh. May ugat. Yun, oh, nagkaugat, oh. Tingnan nyo yung may mga ugat siya. Ganyan, ganyan ang inyong ano, inyong gagawin. Kasi yung kasing kamote, kaya yan eh, lumalaman niya. Kaya ang paglaman niyan ay pagdami ng kanyang ugat. Kaya para magkaugat, ganun gagawin ninyo. Ayan naman kung saan ang umuugat naman niya. Kaso nga lang, yung halimbawa kumapag siya dito, pagkatapos nasa ibabaw siya nito, hindi siya ugat kana sa mga kuhan. Eh ito naman, hindi naman natin pwedeng alisin ito dahil sa ito kasi nakakapagbigay ito ng ano, yung gang pataba sa kanya, fertilizer. Kaya maganda yung ating taniman, huwag tayo masyadong maging malinis. Kasi pagka tayo naging malinis, yung sustansya ng lupa nababawasan, nababawasan. Kaya yung mga ano, mga baway namamatay na ng mga halaman, eh, ilagay na rin natin diyan. Para pag ay nabulok, ang ating lupa, pataba ng pataba. Ganyan ang ano, ganyan ang ginagawa. O siya mga kabayan, ganyan lang ang ano, ang technique sa ano, pagka wala tayong talbusan ng kamote, at kung kaya ay gusto natin magtanim ng kamote na yung gang matamis, pag nakabili tayo ng laman, yung matamis, yung iba ay tanim natin. Para pag ano, o habang hindi pa siya lumalaban, meron tayong talbusan. Tapos kapag hindi namulaklak na, o may makukuha naman tayong laman. Tapos yung sibol niya, yung takay tatabunan natin para mas marami siyang ugat. Ngayon kapag marami tayong mga natabunan, o hayaan natin siyang lumago. Kasi pagka tinabunan natin lahat yun, madalang din ang kanya magiging laman. Siyempre per puno, eh, pag, alam mo na, pagdami ng yung binibigyan ng ano, yung sinusuplayan na sustansya na laman ay maliliit. Eh, pagkadalang naman ng ano, ng laman, halimbawa ang laman niya ay 10, O, medyo maliliit yun. Pero kung ngayon yung mga 8 ang laman, medyo malalaki. Lalong malaki naman kung lilima. Kaya ganun yun. Kaya yung tabo na ganyan, okay na yun. Yun may ginagamit lang kapag ka ganito na ano, yung mga bago pa lang. Pero pag hindi humaba na nakuha, hindi na natin gagawin yun. Para kung sakaling lalaman siya, magpupokus lang siya dun sa mga ganong mga laman lamang na bilang. O sige, maraming salamat. Hanggang sa muli. Huwag nga pala kayong mananawa na manood. Sige, salamat.